O ano na mga kumarites, muntikan ko nang hindi to mai upload. Muntik nang maging one year na ulit bago mai upload. Diyos ko day. Wala eh, minsan natatabunan na talaga yung mga ibang videos natin kaya hindi ko minsan nai-edit. Ito ay bago pa magpiesta, kaya naman ayan, alam nyo na, late upload na naman tayo. At ayan mga kumarites, bago nga muna tayo pumasok sa trabaho, aayusin muna natin itong mga gamit ko dito sa bagong bili kong pouch. Ganitong pouch talaga mga kumarites yung hinahanap ko, yung may mga lagayan sa loob. Marami naman talaga tayo mabibiling pouch sa Orange app o kaya sa Blue app o kaya sa Nota app, marami talaga. Yun nga lang, eh syempre iisa nga yung kanilang zipper tapos wala pa siyang mga lagayan sa loob. Kaya itong pouch na to, eh bet na bet ko talaga. Lalo na kapag ka gusto kong magpalit ng bag, eh ito swak na swak to dahil kukunin ko na lang tapos ililipat ko na lang sa kabilang bag. O diba, lahat nandito na. O ano pang inaantay mo? Punta ka na sa comment section. Dali at naandun lang ito. Ako pa ba yung magdadamot sa inyo? Eh syempre para nga may kita nga ako. Ay aba, pag ikaw ay naging isang affiliate, nako, dapat buo ang loob mo mga kumarites. Hindi ito basta nagustuhan mo lang, hindi. Nako, kailangan mo din talaga tong pag-effortan. At ayan, okay na nga siya. Pagkatapos ko nga maayos tong aking mga gamit, eh kumain naman ako. Ayan, binigyan tayo ni Mudra ng ulam. Nakakatikim nga lang ako ng gulay kapag ka nga binibigyan ako ni Mudra. O, wag na kayo magtaka, panggabi pa ako nito. O, di ba? Ang tagal. Ang tagal kong mag-upload. Ay, hayain na eh. Nagtitingin-tingin nga ako ng mga video din eh. Tapos buburahin ko na sana. Inaalala ko, hindi ko pa nga pala ito na-upload. At dahil nga kumain na nga tayo ng kanin, magbabaon na nga lang tayo ng tinapay. Kaya pala mga kumarites, lagi akong bumibili ng gardenia, binabaon ko nga yan sa trabaho. Mas nakakatipid kasi ako pagka ito yung binabaon ko kaysa dun sa mga biskwit na balot-balot na. Mas nakakabusog kasi para sa akin to kasi kapag ka may tatlong patong yan, ako busog na ako. Eh minsan pagka biskwit nga yung baon ko, minsan nauumay na ako sa lasa pag paulit-ulit. Ito ay kakainin ko mamayang long break, tapos itong biskwit kakainin ko naman ng ten minutes break. Kaya wala na rin akong gastos sa trabaho dahil hindi naman ako kumakain ng kanin, tinapay lang. At ayan, pagkatapos nga niyan, magtitimpla nga pala tayo nitong kape dito sa aking maliit na tumbler. Para kinabukasan pag out natin, meron tayong maiinom sa shuttle na kape. Buti na nga lang itong tumbler ko nga ay kasyang-kasya nga lang sa aking bag. Pagkatapos nga niyan, ito nga ang nangyari.
Guys, wala pa akong tulog. Gusto ko lang namang umihi. Kumuha ako ng mga labahin ko dun sa C R. Nakakainis talaga pagka yung C R natin, yung bakal. Nung nakaraan, nagkaganto na rin ako dun sa bahay ng biyanan ko. Naiwan na naman yung paa ko. Konting sugat lang. Pero ngayon, na naiwan yung paa ko dun sa loob ng C R. Kaya, ayan. Hmm, dugon-dugon. Sakit. Hinayaan kong tumulo yung dugo sa C R. Ang dami. Ang sakit. <laughs> <laughs> Binuhusan ko ng malamig na tubig. Iihi lang naman ako. Bakit kasi naiwan yung paa ko? Kaya ayoko ng... Dapat yung dulo nung ano... Ah, hapde. Ang laki, oh. Mm.
So ayun na nga, doon na nga naganap ang sakuna.
Kaya ayan.
Bago nga tayo pumasok, ilalagyan nga natin ng gasa para nga hindi sumayad sa ating sapatos.
Ay naku.
Kung mga kumarites, grabe naman talaga yung dugo sa may C R A.
Pinatuluan
Tuluan ko na nga lang ito ng tubig para nga hindi masyadong magdugo.
ko.
Katapos nga nun, eh, nilagyan ko na nga ng bulak. At ayan, bago nga ako pumasok, ay ginamot ko na muna at lalagyan nga natin ng gasa. Sobrang haba pa naman ng hiwa. At nung gabi nga, buti na lang dito sa may amin, ay meron na nga palang malapit na botika. Eh naubusan na kami ng gasa at saka tape, kaya ayun, napabili nga ako. At ayun nga, pagkatapos ko nga malagyan ng gasa, eh gogora bells na nga tayo.
Ko. At
Alis na nga tayo dahil baka abutan pa tayo ng ulan. Alam nyo naman tuwing hapon eh umuulan. Eh baka mabasa pa tong ating paa, naku lalo na. Bago nga ako lumabas, pumunta muna ako dito sa kabilang bahay at magpapaalam muna ako kay Mudra. Pagka nga umaalis na ako niyan sa hapon, eh siya na nga lang ang naiiwan dito nga sa bahay. Pero mamaya naman mga alas singko, eh nagkakaroon na nga siya ng mga kasama dahil nga yun nga eh awasan na nga ni na kuya.
pero
Buti na nga lang at maganda nga ang panahon. At ayun nga, fast forward na nga na andito na nga tayo sa may locker at ayan, pahirapan nga tanggalin itong aking sapatos. Kita ko nga ay yung gasa nga ay meron pang dugo-dugo.
kaya
Kaya nga mamaya pagka nga nakasuot na tayo ng pantrabaho na sapatos, eh hindi ko na nga lang isusuot masyado. Para hindi nga siya masyadong maipit at baka lalo pang mamaga.
para
At ayun nga, nagsuot na nga rin ako ng medyas. Medyo naiiyamot nga lang ako ng mga oras na yan dahil nga kumikirot nga yung sugat ko. Tapos yung mga dadalhin ko nga sa aking bulsa, eh tinanggal ko na nga dito sa bag. Dadala lang tayo nitong lip serum, suklay at saka salamin. Yan lang yung tatlong bagay na dinadala ko nga sa aking bulsa. Tapos naman yan ay nagayos-ayos nga lang ako ng konti at maya-maya ay papasok na nga tayo sa loob. At ayun nga, naalala ko nga pala, meron nga pala akong tinimpla na kape sa bahay kanina. Kaya ayan, bago nga tayo pumasok sa loob, eh magkape muna tayo dito sa loob ng locker. At ayan lang naman mga kumarites ang ganap natin at asahan nyo sa mga susunod, eh late upload na naman tayo. So ayun lang, bye!
So,